Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong dating rebelde sumuko sa PNP Central Luzon. Dating Congressman Teves mananatili sa Bilibid sa kabila ng court order na ilipat siya sa Manila City Jail. Gastos sa EDSA rehabilitation posibleng umabot sa 15 billion pesos ayon sa Department of Transportation.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tatlong dating kasapi ng armadong kilusan ang sumuko sa magkakahiwalay na lugar sa Tarlac, Zambales at Nueva Ecija nitong June 2, 2025 ayon sa Police Regional Office 3 o PRO3. Unang sumuko si Noel K. Patrick Valdez, 39, dating miyembro ng Milisyang Bayan sa San Jose, Tarlac at isinuko ang isang improvised shotgun. Sumunod si Charlie Seling Ramos, 56, mula Zambales, dating courier at collector ng Regional Guerrilla Unit o RGU na nasa Order of Battle simula pa 2004. Isinuko niya ang parehong uri ng baril at dalawang bala. Huling sumuko si Joselito Lito Agunoy, 52, dating kasapi ng Sentro de Gravidad at ng AMGLNE sa Licab, Nueva Ecija. Isinuko naman niya ang isang homemade caliber .38 revolver. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, Regional Director ng Police Regional Office 3, tagumpay ito ng whole of nation approach sa paghikayat ng mga dating rebelde na mamuhay ng mapayapa at produktibo. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang tatlong nagsisuko para sa debriefing at dokumentasyon. Mananatili sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves sa kabila ng utos ng isang korte sa Maynila na ilipat siya sa Manila City Jail. Ayon kay National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago, isang korte ang nag-issue ng commitment order, ngunit napagdesisyonan nitong i-hold muna si Teves dahil ilan pang korte ang may hawak ng mga kaso nito. Si Teves ay nahaharap sa mga sumusunod na kaso kabilang ang patong-patong na kaso ng murder ayon sa NBI. Nais ni Santiago na hintayin ang final decision ng mga korte para matukoy kung saan talaga dapat ilipat ang dating kongresista. Naghain naman ang kampo ni Teves ng motion para i-consolidate ang mga kaso. Tiniyak naman ni Santiago na mabibigyan pa rin ng karapatan, maprotektahan at mapigilan na makatakas si Teves. Tinatayang aabot sa 15 billion pesos ang magagastos sa EDSA Rehabilitation Project ayon kay Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon. Ayon kay Dizon, aabot sa ganitong halaga ang magagastos ng pamahalaan kung aabutin ng 2027 ang rehabilitasyon ng nasabing proyekto. Dagdag pa nito na sa isinumite ng Department of Public Works and Highways o DPWH, nasa 8.7 billion pesos ang tinatayang gastos hanggang 2026 at papalo pa hanggang 15 billion pesos para naman kung paabutin ang finishing works nito hanggang sa taong 2027.
Una nang ipinagpaliban ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsisimula ng rehabilitation project ng isang buwan upang makahanap ng mas mabisang teknolohiya upang mas mapabilis ang pagpapasaayos nito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.